Hello people, good morning, good evening, happy day. Kumusta? Shout out sa lahat ng mga nanonood. Kumusta, kumusta po tayong lahat mga people? Happy day, happy day, happy day. Welcome back to my channel mga agimatera, agimatero, ka Merlyn Ritualista. Okay? Kumusta po tayo mga people? Uh, bago ang lahat, maraming maraming salamat. Merry Christmas and a Happy New Year. And this is uh, Friday. Friday po ngayon. Ang ating pag-usapan ay tungkol sa, bibigyan ko kayo ng tip. Panoorin mo nyo mula umpisa hanggang matapos sa aking video. At huwag nyo po sanang iskip ang aking ads. Sa pamamagitan na yan, ay matulungan ninyo ako sa bagay na yan. Mga people, pagdating ng Friday and Martes, ang ating mga gamit ay paliguan nyo po ng langis or alayan nyo po ng honey ang inyong mga gamit. Sa pag-alay ng honey, para mas lalo maintindihan, ito yung, ito yung gamit ninyo dito sa gilid, maglagay kayo ng maliit na tasa, maliit na platito, doon lang ilagay ang honey. Huwag yung badburan mo ng honey. Yun ang pag-alay natin sa ganun. At kung pag-alay ka naman ng langis, langisan mo. Ba ito? Langis. So sa lang, lalangisan natin ang ating gamit. Ganyan po. Tuwing Martes at Biyernes para mas ma-powerful at dasalan nyo ng Our Father art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins as we forgive those sins against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Sus salva me, sus salva me. Yan yan. Yan ang tip ko sa mga kalikasan na gamit. Kasi ang kalikasan na gamit ay wala po iyang dasal. Pwera lang sa mga oras, sa mga medalyon. Mother Perpetual Help and Mama Mary at yung mga ano natin yan, ganun din. Isa na rin, uh, sa pagpoder natin sa ating mga sarili, people, poderan din natin ang sarili natin. Kung mayroon ka mga poder na dasal, ay poderan mo. Halimbawa, ang poder ko ay ganito. Ang dasal ko, Petram, Matram, Jesbam, Mespet, Dependami. Petram, Matram, Jesbam, Mespet, Dependami. <clears throat> Petram, Matram, Jesbam, Mespet, Dependami. Ganyan po ang pagpoder natin sarili natin. Babanggitin natin ang dasal, ang orasyon, at ibuga sa ating katawan ng pakros. Ganyan, ganun yun na Petra Matram, Jesbam, Mespet, Dependami. Pakros lang po ang ihip natin sa sarili natin. Yan po ay ngayon ay napoderan na ako, pero kailangan mas maraming poder, mas mainam. Kung gusto nyo naman na bumili sa akin ng mga poder na orasyon at sa gamutan, mayroon din po ako. Nagpapalimos ako ng mga orasyon na poder, isang libreta yon.
So, pagka gusto nyo akong kausapin, P M nyo po ako sa Facebook account sa Merly Pon- Gonza Pontejos. Yan po ang aking Facebook account. Ang aking profile picture ay diwata at yung mga kahoy. Doon nyo ako, ano, people, ang ating mga gamit ay mas mainam na mas marami tayong karga. Kung sa pampaswerte naman, mas mainam na marami kang pampaswerte dahil gagana din po yan. Gagana yan pagdating ng panahon. No? Ang mga pampaswerte sa ating buhay, minsan mayroon tayong hindi angkop. Uh, ma maaring, maaring tatalab, maaari namang hindi. Ganun lang yan, people. So, kailangan natin mas marami. Kaya ako kung sa akin, hindi lang iisa ang aking mga pampaswerte. Ma- excuse me, meron akong mga rebulto na mga galing Japan at iba-ibang klaseng mga rebulto. Yan po ay inaalagaan ko dahil alam ko at mga Buddha, mahilig ako sa mga Buddha, mahilig ako sa iba. Tapos gumagawa rin ako ng sarili kong pampaswerte at gumagawa ako lahat bago ko yun ipoproduce sa inyo at ipapakita ako muna. Para solid at legit. Hindi ako yung basta-basta nagagawa lamang ng kung ano-ano at i-post, i-post sa inyo. Tapos pagdating ng panahon, magreklamo kayo. E paano ka magreklamo? Eh ako nga, nag-improve ang pangkabuhayan. Diba? Kasi meron ako eh. Kung ano yung ipinoproduce ko sa inyo, meron ako. Ako gumagamit. Diba? Ganun yan. Yan ang tunay. Diyan kayo maniwala sa mga ganyan. Kaibigan, kautol, kabrother, mga ritualista, mga manggagamot. Wala pong basagan ito. Iba-iba po ang taglay ng kapangyarihan natin. Panuorin mo ako, makadagdag ka ng kapangyarihan. Ako kasi hindi ako nanonood ng sa mga video ng iba. Bihira lang. Bakit? Kasi ito yung life ko eh. Ito yung mission ko. Ang mission ko, hindi tayo pare-pareho. Wala tayong dapat ikakagalit kung ano man yung pinapakita at mga sinasabi ko rito sa inyo. Kasi ito ay sarili kong kaalaman na galing sa taas at galing sa gabay kong mahiwaga at sa ina kong diwata. Yan po ang tunay. Kasi kung wala akong kaalaman, hindi ko matatagpuan ang lahat ng mga kakaibang nilalang o bagay sa mundong ito. No? Maraming galit, inggit sa akin pero nata- natapos din. Bakit? Kasi mahinahon lang ako. As long na hindi mo naman ako sinaktan, hanggang bukang bibig ka lang, hindi rin kita sasaktan. Ganun po. Kaya people, uh, ang aking mga gamit, ako munang gagamit bago ko i-produce at ipakita sa social media. Yan po ang tunay. Maraming salamat people, naway naunawaan nyo. At kung gusto nyo naman po akong i-P M at kausapin, Facebook account, madali po ako mad- pagka pini-P M nyo po ako, minimensahe nyo ako, madali nyo rin po akong makausap. Magre-reply din agad ako. Merly Gonza Pontejos. Maraming salamat.